Ayan, hello guys and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog po. Ayan, ngayong araw ay may bisita naman tayong dumating. Ayan, sakto, ah, kakain pa lang ako ng tanghalian. Tapos biglang dumating si Bombay, kaya ayan, sabi ko sabayan niya na akong kumain kasi ah, mag-isa lang naman akong kakain dyan. Kasi si Chris Chris tulog na. Tapos si Raymart nasa trabaho. Kaya sabi ko kay Bombay, tamang-tama yung dating niya. Ah, sabay na kami magtanghalian. Isalin mo, wag yan, bakong sa kaldero ka magplato, diyan sa tasa. Tapos ilapit mo yung bangko. Diyan ka na sa bangko magano. At doon ako sa loob at baka mag-ios si Totoy. Taktak mo na kasi. Tapos ang ulam, lagay mo na din dyan sa plato mo. Ayan, kung nakikita niyo po, ah, kinarudgod na ni Bombay yung ano, kaldero. Gusto nga niya dyan ano eh, magplato. Sabi ko ay wag dyan magplato. At kinuwaan ko man na siyang tasa. Isalin niya na yung kanin, pinapagalitan ko. At sabi ko ay hindi naman niya platuhan. Kaya ayan, kinarudgod niya na yung kanin. Kasi gusto daw niya kumain ng madami. Kasi po, ang ulam ko niyan ay kanton. Sakto pagdating niya, eh paborito niya yan. Kaya ayan, nainganyo kumain. Sikip sa loob. Ang tubig yan oh, sa jug. Pag mainom ka, ang baso na andun sa loob. Magkain ka na, bay. Ayan po, at habang bantay muna ni Bombay si Chris Chris, ah, magluluto na ako ng ulam para mamayang gabi. Habang mahimbing pa yung tulog niya. Kasi mamaya, malikot na naman yan. Hmm, alas tres na, bay. Diyan ka lang, huwag kang magparalayas at wala ka man lalayasan pag naglabas ka. Wala man layasan dyan sa may labas. Huwag ka lang, maglaro ka lang ng ano, cellphone. May bantay ka kahapon ba? Ay, wala.
Pag nakakarawat ng ano nga ni,
Ng ano?
Yan, ari ko eh, baka igo na nga ni, garo yun na kakarawat ng linggo sila, ano,
Yan, yan. Nakikinig si Totoy, oh. O, ano daw sabi, Toy? Ha? Wala daw siyang bantay? Ha? <laughs> Yan. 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 Hmm.
Anong picture tayo nga niyan?
Ewan ko ba eh.
Ta arog kay ni sir, sasabi na ko kay ni Bunya, ano, pag ano daw nga ni, babayadan man daw nga ni niya ako sa pitsa, ano yan, pitsa trenta.
Mababayaran ka din nun. Ano, Toy?
Alam ko na pati sa iya, ano.
Na. Yan, yan. Habang naglalaro po si Chris Chris. Yan. Ginagawa ko siya ng pagkain. Kasi papameriendahin ko. Kaluto na pala ako ng ulam namin. Gabihan. Papaya. Tapos si Bombay naman, ayaw daw niya kumain ng kanin. Kaya mabiskwit na lang siya. Ayan, may Milo. Hilay mo yung upuan, bay. Merienda ka na. Si Chris naman, ito ang meriendahan niya, kanin. Pakainin ko. Bombay biskwit, tas Milo. Mm, ay, galing. Mm, nilalaro mo? Hmm. Ay, ang galing. Ano, masubo pa? Hmm? <laughs> Itabay niya. May merienda. Ano po? Tuloy na ang kain. <laughs> Ay, ang galing talaga. Oh, sino yan? Hmm. Oh, ay, abalang maray. Ano daw hinahanap? Oh. Oh. Oh, anong hinahanap mo? Oh. Oh. <laughs> Hmm. Si Bombay po naglalaro ng cellphone. Ayan. Sa kabila. Ayan siya. Oh, ano, ano, ano? Ano ba hinahanap mo? Hmm. Alin? <laughs> Hagdidi na, halika na dito, dali. Galing, oh, sakay na, dali, sakay. Tigidig, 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 tigidig. <laughs> O, tayo ka, tayo. Dali, tayo. Tayo po. Ay, oh, galing, oh. Oh. Bu. <laughs>
Ma-birthday ang kita, di ba sa balyo? Dito. Ayan si Bombay, makiki-birthday yan. Nga mo bay. Tara, bay. Log, bay. Hana, pinsan. Inapod mo ako.
Sige, kain kayo.
Ako yan. O, isa lang. Isa lang.
Tara, bay. Dito ka, bay. Oh.
Ate,
Mm. Ay, pa si Bombay. Ha, bay. Ano ka, bay?
Totoy. Dapat si Carla magkay Kayla.
Ha? Ne!
Ano na? Ano?
Ay, magto.
Bay!
Tayo-tayo lang. Tayo-tayo lang.
La, Kayla.
Tayo-tayo lang, baga.
Ay, sige, yan, si Carla.
Grabe ang kulit mo, ha?
Kumapon.
Halika na, bilis.
Uy, sando ka muna lang.
Ma, dyan, ha? Mayo man.
Uy, sige na doon na.
Mamanig ding ibang tao.
Kin-kin. Mahal di ibang tao. Ayan na na kayo. Ayan na. May bukas na yung Sprite to yun. Dali na, magkano kayo? Ay!
Yan na.
Abang! Taway! Akin na yan, Totoy!
Sa diring tao minay kasi na.
Ano na iyo? Akin na! Akin na, Totoy. Nakakain na yan? Nakakain na yan?
Si Mark Apo doon ko din.
Dali na! Alam ko na lang daw, ubusin ko yun eh.
Nakalive oh.
Bahala kayo dyan. Ano ka?
Kasi siya.
Na nakalive daw, oh. Sige na.
Alat lulaga ko.
Mm, bye.
Oh, kaya ako kanina. Niyabang ko.
Magkakan ka na, bay.
Six na yan.
Kami sa kabilang bahay, may take out pa. Halika na, bay. Uwi na tayo, bay. Bye. Tara na, bay.
Nag-awit.
Ayan po si Bombay, natid siya ni Kulot.
Makaingar ako na dito yan.
Nag-alis na si Kulot, kakaalis lang. Mm. Anong mga dala? Magdala ka na ng damit? Bye.
Ini lang oh.
Yan, mamaya bihisan mo yan.
Ano ni
Ay, oh, may pasalubong si Kiskis, oh. Oh. Asan na yung pera ni Ate Bombay mo? Pangbili niya yung merindalan. Mm. Kish, kanino yan galing? Pasalubong iyan? Wow.
hmm, nakakalmo ko lang muna ako ta nag-almusal man ako kasubag ng makaroni.
O, sinong nasa bahay?
Saka nag ah
Sino ang nasa bahay?
arog kay ni si ano lang muna ay day nag ano muna nagbubulis lang si Bom.
Mm.
Yung muya nagarali na naman, limang tao duman.
Mga tao dun. Totoy, ayusin mo ang upo mo. Dali, ayusin po ang upo. O, ayusin mo yung paa mo. Ha, magyan, hindi pa natulog. O, mauntog ka dyan sa ano, ha? O, may laruan dala si Ate Bay? May laruan dala si Ate Bay. O, may laruan daw. O. <laughs> Ah, uh, mm.
Ano niya?
Oh, may laruan dala si Bay. Oh.
Ano ba lamang kay ni itong inumon na o itong ano?
Mm. Oy, takot. <laughs> Takot ikaw? Inumin niyan, Bay, sa'yo na yan. Yung dala mo bagyan kahapon, bawal pa. Huwag kang malagay, Bay, ng barya sa higaan, ha? Dito, huwag kang malagay ng barya at si Totoy para pulot. Baka kuwain yan.
Hindi ko Maria, di mga akong mamampati ako.
Sinusubo pati.
Mga bariya ko. Hmm, pero
Oh, oh. Malapit nga. Ang pakapitan mo. Hop. Oh, ayan na. Ayan na. <laughs> Ayan po si Bombay, hatid na. Andyan ang kanyang sundo. Kaso nasa labasan. Hindi makapasok dito at nag-uulan.
Tara, bay.
Yan, hatid na lang siya ni Renard sa labasan. May binggon. Ayos ko. <laughs>
Yan.
May bingguan dara. So, wag pa yan. Napapabinggo na. Hmm.
Tara na.
Dali na! At nasa labas na yung mga ano sa'yo.
Get mo na, bay. Dito na, bay, oh.
Ayan o. Magpayong ka, mababasa ka. Ano po?
Mag mag
<laughs> Nasa labasan po kasi yung ano niya, yung sundo.
Baka matay tayo.
Kaya ayan. Inulan na sila. Maulan ang pag ano. Na kay Chris Chris at walang bantay. Ayan.